Ang kwentong ito ay walong taon nang nakalipas. Ako si Ronald, isa na ngayong pamilyadong tao at naninirahan sa lugar ng Pangasinan. Ibinahagi ko ang kwentong ito dahil sa aking kakaibang karanasan nung ako ay nagtatrabaho sa isang kilalang fast food restaurant. Nangyari ang lahat ng ito buwan ng Agosto, taong two thousand sixteen. Ako ay twenty-nine anyos na ng mga puntong ito. Maaliwalas ang panahon ng hapong iyon. Maya-maya pa, tumawag sa akin ang isang manager sa kilalang fast food na McDonald's. Tugon pa nang ako ay kausapin, ako raw ay may schedule na at maaari na magsimula bilang isang trainee. Masayang masaya ako ng mga oras na iyon dahil ilang buwan na rin ako na bakante at nag-aantay na mapapasukang trabaho. Tinugunan ko naman ang magandang balita at agad na pumayag sa kanilang itinakdang oras at araw na aking panimula para pumasok sa nasabing fast food resto. Lumipas ang ilang araw, petsa trese, araw ng Biyernes. Maaga ako nagising upang mag-ayos at magprepara. Maya-maya pa, tumunog ang aking telepono. Isang mensahe mula sa aking papasukang restaurant at ang mensahe ay galing sa aking magiging manager. Nakasulat sa mensahe na wini-welcome nila ako sa unang araw ng aking training. Ngumiti naman ako ng mga puntong iyon at sinabi, "Gagalingan ko! Kaya mo yan, Ronald. Magiging regular ka." Masaya kong bigkas habang ako ay nakatitig sa salamin. Alas otso ng umaga, habang ako ay nakikinig sa tinuturo sa akin ng isang empleyado sa naturingang pasilidad. Lumapit sa akin ang isang empleyado. "Uy, bago! Diyan ka mapipwesto?" Ika ng isang empleyado habang ito ay nakangiti sa akin. Ah, eh, oo. Dito daw ako i-assign. Ah, ako nga pala si Ronald. Tugon ko sa binatilyo sa aking harapan. Muli itong ngumiti. Ah, nice to meet you, Ronald. Ako pala si Paul. Hayaan mo pag may katanungan ka sa ibang area dito, tutulungan ka naman ng iba pa nating kasamahan. Bigkas ni Paul sa akin nang may halong kagalakan na ako ay makilala.
Lumipas ang isang linggo, ako ay pumasa sa training. Agad din akong naging empleyado sa naturingang establishmento. Naging magkaibigan din kami ni Paul. Ngunit habang tumatagal ako sa fast food na iyon, nakakapansin na ako ng mga kakaibang karanasan at kababalaghan. Kadalasan kasi, ako ay ma-assign sa end shift o panghuling shift. Kaya naman, ako at ang iba pang crew na lang ang natitirang naruroon. Kadalasan din, ako ay ang huling lalabas sa establishmentong iyon. Sa tuwing ako ay papalabas o pauwi, hindi mawala sa aking paningin ang estatwa ng McDo, isang clown na nakangiti. Kadalasan tinititigan ko ito. Natural lang naman ang postura nito. Pero katakataka sa pang-apat na linggo ko na na pagtatrabaho dito ay nangyari ang nakakakilabot na karanasan. Gabi ng Biyernes, petsa twenty-eight, mga alas onse trenta na ito ng gabi. Tumigil ako at muling tumitig sa estatwa. Hindi ko alam, pero nung panahong iyon, eh ngumiti ako sa estatwa at nagpaalam. O pare, uuwi na ako ah. Bukas na lang ulit. Ika ko habang nakatitig ako sa harapan ng estatwa. Maya-maya pa, patalikod na sana ako ng mga puntong iyon. Nang biglang gumalaw ang estatwa. Mag-iingat ka. Hihintayin pa kita bukas. Gulat na gulat ako ng mga oras na iyon. Na tila ay mabaliw na ako sa takot. Namumuo na din ang mga pawis ko. Dahil din sa takot, agad kong pinikit ang mga mata ko. Ilang segundo pa ang lumipas, muli kong sinulyapan ang estatwa. Ngunit sa aking pagsilip, normal lang at parang hindi gumalaw ang estatwa na iyon. Napasabi na lang ako sa sarili ko na <laughs> baka guni-guni ko lang iyon. Ika ko habang ikinakalma ko ang sarili ko. Lumipas ang ilang araw, paulit-ulit ang mga nararanasan ko. Gumagalaw ang estatwa. May punto pa nga na gusto akong sakalin nito at patayin. Halos ayaw ko na rin pumunta sa establishmentong iyon, pero wala naman akong magawa kundi ang patuloy pa rin pumasok dito. Dahil kung ikikwento ko ito sa iba, e baka pagkamalan pa nila ako na baliw o nasisiraan na ng bait.
Pero isang gabi, hindi ko na talaga makayanan ang kilabot na aking nararamdaman. Sinubukan ko itong ikwento sa aking kaibigang si Paul. Ah, uh, Paul, pre, uh, alam mo ba ang misteryo dito? Ika ko habang nangangatog. Tumitig naman ito sa akin. Ano yun, pre? Meron ba? Patanong ni Paul sa akin habang kitang-kita dito ang pagtataka. Ka- kasi pre, gabi-gabi, sa tuwing uuwi ako, yung estatwa na yan, eh, gumagalaw. Ika ko kay Paul habang nakatitig at seryosong sinabi ang aking mga nararanasan. Eh pre, baka guni-guni mo lang iyon. Ika ni Paul na mukhang nagpipigil ng tawa. Pero inilahan ko pa ang iba't iba ko pang mga karanasan sa tuwing mapapadaan ako sa estatwang iyon. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi pinaniniwalaan ni Paul ang lahat ng aking sinabi. Bagkus ay umalis na lang ito at iniwan ako sa harap ng estatwa. Natigilan naman ako ng mga puntong iyon at muling tumitig sa estatwa. Pero nung ako ay muling tumitig, bigla itong humarap sa akin. Nagbabalak na ako ay saksakin. Dahil sa pagkagulat, agad kong sinugod at inagaw ang dala-dala nitong kutsilyo. Halos nakipagbuno na din ako sa mga oras na iyon. Maya-maya pa, sinuntok ko ng paulit-ulit ang estatwa. Ngunit, ngumingiti lamang ito habang kitang-kita mo ang dugo na umaagas sa kanyang ilong at bibig. Tigilan mo na ako! Ika ko ng pasigaw. Maya-maya, sumuntok din ito ng napakalakas. Agad akong napaupo sa puntong iyon. Hilong-hilo at nahihirapan makakita. Maya-maya pa, muli itong sumuntok sa akin. Dahil doon, nawalan ako ng malay. Lumipas ang gabi, nagising na lang ako sa isang establishmento. Uh, magandang araw, Ronald. Ito na ang ikalimang buwan mo. Bukas na bukas din, mabibigyan ka na ng release paper at makakauwi ka na. Ika ng isang personalidad. Nagtataka naman ako ng mga puntong iyon. Hindi ko alam ang mga nangyayari. Wala akong alam sa sinasabi ng Ginoo. Lumingon ako ng mga oras na iyon sa aking kanan. Nakita ko ang isang salamin. At nang masulyapan ko ito, kitang-kita ko ang sarili ko na nakabihis ng katulad ng estatwa ng fast food na aking pinagtatrabahuan. Gayon din ang aking mukha.
Napag-alaman ko na kaya ako naruroon para magparehabilita ng sarili. Diagnose daw ako ng isang sakit na nakakakita ng iba't ibang imahe at sakit na nagkakaroon ng pangalawang katauhan. Ayon din sa aking mga napag-alaman, ang nangbugbog daw sa akin ay ang isang empleyado ng fast food na nagngangalang Paul. Ngunit, ang nagpaliwanag ng lahat at nagpalinaw ng mga gulo sa aking isipan ay ang sinabi ng doktor. Hindi ako empleyado ng fast food. Hindi ko kaibigan si Paul. At higit sa lahat, hindi gumagalaw ang estatwa.